Sa anong paraan mo naisipang disiplinahin ang iyong mga nasasakupan? Sa paggawa ba ng mabuting halimbawa o sa paggamit ng kamay na bakal? Ikaw kaibigan, naranasan mo na bang maging pinuno kahit sa mga maliliit na bagay? Paano mo sila pinapasunod sa'yo? Pero paano kung talagang sobrang titigas na ng ulo ng mga taong nananahan sa bayan mo, kung saan hindi na umuobra ang diplomasyang sinasabi nila? Magpapaubaya ka na lang ba? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng isang taong minahal ang kanyang bayan at naghangad ng kapayapaan, ngunit kinasuklaman ng mga taong mapagpanggap na alagad ng liwanag. At kapag nabuking ang mga masasamang gawa mo, latay at hapdi ng hagupit ang aabutin mo. Ang kwento ni Lieutenant Colonel slash Grandmaster slash Actor slash Writer at slash Mayor Meliton C. Geronimo o yung tinaguriang Mayor Latigo. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Di lingid sa kaalaman ng karamihan, nakilala lang natin si Meliton Geronimo bilang si Mayor Latigo dahil yun ang napanood natin sa pelikula at talaga namang hinangaan natin siya ng husto. Pero hanggang saan ka kaya dadalhin ang paghanga mo sa kanya kung patuloy pa nating hihimayin ang ibang bahagi ng kanyang pagkatao? Mga taga Baras Rizal, mag-ingay! Kayo ang bida sa kwento natin ngayon. Ang Sikaran na isang uri ng martial arts na proud to be Pinoy na maaari nating ihalintulad sa Kung Fu ng China, sa Taekwondo ng South Korea o sa Muay Thai ng Thailand. Ito ay sariling atin na nagsimulang pausuhin ng mga magsasaka ng Baras sa Rizal noon pang ika-15 siglo bilang bahagi ng kanilang mga pagdiriwang sa masaganang ani. Ang paglalaro nito ay pwedeng ihalintulad sa sumo wrestling ng Japan kung saan magtatagisan ng lakas ang dalawang magkalaban at mananalo ka lang kapag naihagis mo sa labas ng guhit na bilog ang iyong kalaban. Ganito rin halos ang sikaran. Ang pagkakaiba nga lang, paa lang ang kailangan mong gamitin at panalo ang mananatiling nakatayo sa loob ng guhit. Pagdating ng ika-18 siglo, lalo pa naging bantog ang martial arts na sikaran matapos itong gawa ng kombinasyon ng arnis na isa ring sariling atin. Si Bonifacio Geronimo na isang kabesa de barangay noon sa Baras sa Rizal, ang unang matagumpay na nakagamit ng kombinasyon ng dalawang martial arts na ito matapos siyang atakihin at pagtulungan ng limang bandido na armado ng malalaking itak at mahahabang sibat. Nilabanan sila at napatay lahat ni Bonifacio Geronimo na siya namang nagpasikat sa kanilang angkan dahil sa labis na paghanga ng mga tao sa taglay nitong galing sa martial arts. Simula noon, ipinagpatuloy na ng kanilang pamilya ang pagtuturo ng sikaran sa mga tao.
Naging tagapagmana ni Bonifacio ang kanyang anak na si Cipriano Geronimo na siya naman naging ama ni Meliton Geronimo matapos nitong isilang noong ika-10 ng Marso taong 1927. Sa edad na 8 gulang, nagsimula na niyang turuan ng sikaran ang kanyang anak na si Meliton kasabay ng iba pang mga estudyante sa Baras. Pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig, 17 taong gulang na noon si Geronimo nang sumapi sa gerilya at napasama sa F Company na naka-assign sa Baras din mismo. Dito sila magiting na nakipaglaban sa mga Hapon hanggang makalaya ang bayan. Taong 1945, pagkatapos ng digmaan, ipinagpatuloy ni Meliton ang pagmamaster ng sikaran habang nag-aaral. At ang partisipasyon na rin niya sa digmaan ang naging tiket niya para tuluyang makapasok sa sandatahang lakas ng Pilipinas at noong 1947, nang maging second lieutenant siya ng Philippine Air Force. At sila rin ang naipadala ni Presidente Ramon Magsaysay sa Central Luzon na noong mga panahong yon ay nagsisimula ng mabuo ang pag-aaklas ng komunistang grupo laban sa gobyerno. Paglipas ng panahon, naipadala naman siya sa Japan upang i-training para sa mga bagong eroplano at kagamitang pangmilitar na bahagi ng pagbabayad ng Japan sa Pilipinas para sa nilikha nilang digmaan. Pagdating dito, nag-aral naman siya ng karate na noon ay usong-uso sa lugar na yon. Hinangaan si Meliton ng mga Hapon dahil sa taas at lakas ng kanyang mga sipa at isinali siya ng mga ito sa iba't ibang tournament na nagbigay naman kay Meliton ng maraming medalya ng karangalan. Pagbalik niya sa bansa, ika-10 ng Marso taong 1958, itinatag niya ang Karate Brotherhood of the Philippines o KBP na may subtitle naman na Kapatirang Sikaran ng Pilipinas o KSP. Ang KBP/KSP ay isinali nila sa Asian Karate Association at World Karate Do kasama ang Japan at Korea at ganun din sa iba't ibang organisasyon sa buong mundo. Lumahok sila sa iba't ibang martial arts competition na ginaganap sa iba't ibang bahagi ng bansa sa pangunguna ng kanilang master na si Meliton Geronimo. Marami silang naiuwing medalya ng karangalan, ngunit ang pinaka naging makinang ay noong 1966 kung saan ginanap dito mismo sa Manila ang kompetisyon at halos lahat ng miyembro ng Team Pilipinas ay nakakuha ng gintong medalya, habang si Meliton Geronimo naman ay napasama sa ilang miyembro ng 10th degree red belt. Ito yung pinakamataas na ranggo na maaari mong marating bilang isang martial artist, kung saan meron kang taglay na kakaibang estilo at angking galing sa pakikipaglaban. At siya lang din ang kinikilalang 10th degree Sikaran Master sa buong mundo. Sa panahon ding ito, Air Force Captain na siya at maraming mga kasamahan sa serbisyo ang nagpaturo sa kanya ng Karate Do Sikaran bilang pang self-defense. At maging si Pangulong Marcos mismo ang nag-imbita sa kanya sa Malacanang upang doon manirahan upang turuan niya ang mga miyembro ng Presidential Security Group dahil ayon mismo sa Pangulo ay mas epektibo ito at mas nakakatakot kumpara sa ibang martial arts na nagmula sa iba't ibang bansa.
Sa kasikatan ni Meliton noon, naging aktor at writer din siya kung saan marami din siyang nagawang pelikula na may kinalaman naman sa martial arts. Maging noong isa pelikula ang kanyang kasaysayan, ay siya na rin mismo sumulat noon para sa kanyang kaibigan na gumanap sa kanyang karakter na si Manoy Eddie Garcia. Taong 1977, nagpasya na siyang magretiro sa Air Force na may ranggong Lieutenant Colonel sa edad na 50 anyos. Muli siya nagbalik at nanirahan sa kanyang bayang sinilangan sa Baras sa Rizal na kung ating papansinin, kung napanood niyo na ang pelikula nito, ay dito nagsimula ang kanyang kwento. Sa tinagal-tagal ng panahong wala siya sa bayan nila, ganun at ganun pa rin ang itsura nito na para bang walang pagbabago. Pinamunuan na pala iyon ng mga taong ganid sa kapangyarihan at walang ginawa kundi magpayaman sa sarili. Kailangan ng bayan nila ng pagbabago. Kaya't nang malamang nagbalik na muli si Meliton Geronimo na noon ay kilalang kilala na nila dahil sa mga karangalan dinadala nito sa ating bansa. Inudyukan nila siyang tumakbo sa pagkaalkalde dahil ang mga katulad niya ang kailangan ng mga tao. At dahil sobrang swapang ng mga nakaupo noon sa kanilang bayan, ika-8 ng Enero taong 1980, pinitisyon kagad siya ng kanyang mga kalaban at pinigilang magpasa ng kanyang Certificate of Candidacy para sa kanyang eligibility. Marami kagad siyang pinagdaan ng kagaya nito sa loob ng isang buwan para pigilan ng kanyang pagtakbo sa halalan. Ika-30 ng Enero taong 1980, araw ng halalan at nanalong mayor si Geronimo laban sa kanyang katunggali na si Bayani Pereira na mayroon lamang 325 kalamangan na lamang sa boto. Medyo mahirap tanggapin ito dahil sobrang dikit ng laban. Kaya't patuloy ang petisyong ginawa laban sa kanya, hanggang formal na maideklara ng COMELEC na siya ang nanalong mayor ng Baras Rizal noong ika-11 ng Marso taong 1980, ngunit temporary pa lang yun dahil sa dami ng nakapending na mga petisyon sa korte laban sa kanya. Pangunahing ipinaglalaban ng mga natalo niya ang kasong turncoatism na kung saan hindi pwedeng lumipat ng partido ang isang kandidato ilang buwan bago o matapos maganap ang halalan na hindi naman nalalaman ni Geronimo dahil unang sabak pa lang niya sa politika noong mga panahong yun at dahil first time pa nga lang niya, wala siyang unang partidong pinanggalingan. Nakapanungkulan siyang mayor habang dinidinig ang kaso at dito nga isinilang si Mayor Latigo. Nakilala siya sa pagiging mahigpit lalong-lalo na sa mga nanunungkulan sa munisipyo dahil pagpasok niya sa pagiging mayor, napakaraming kailangan baguhin ng mga maling nakasanayan. Kinatakutan siya maging ng mga empleyado dahil kahit sila hindi sinasanto ni Mayor Latigo at kapag nakikitang mali ang ginagawa, latay at hapdi ng hagupit ang inaabot nila mula sa kanya. Maging ang mga kriminal ay unti-unting nabawasan dahil meron ng isang Mayor Latigong namumuno sa bayan. Hindi man niya napaunlad kagad ang Baras, napatahimik naman niya ito at naibalik ang disiplina sa mga tao doon, lalo na sa mga opisyal ng bayan.
Talagang dumating na nga ang pagbabago sa kanilang bayan at unti-unti na nitong napaunlad ang Baras. Ngunit ganun pa man, sa kabila ng pagiging istrikto, natural lang na marami siyang makakalaban. Lalo na yung mga nababaguhan sa kanyang mahigpit na pamamalakad dahil nasanay na sila sa under the table na transaksyon, pero lalo namang hindi sila makapalag kay Mayor Latigo dahil mas lalong hindi sila obra dito sakaling lumaban sila. Dahil para silang nagpakamatay kung hahamunin nila ang isang 10th degree red belter sa martial arts. Kaya't mas mainam na tiisin na lang ang sakit ng latigo at pinakamainam na sumunod na lang sa disiplina ng mayor nang hindi ka na malatayan. Ika-15 ng Pebrero taong 1982, 2 taon pa lang siyang nanunungkulan, inilabas na ng korte ang resulta ng petisyong isinampa ng kanyang mga kalaban at ito ay nagsasabi ng mga sumusunod. Una, ang pagdedeklara niya ng Certificate of Candidacy noong 1980 ay invalid at walang bisa. Ikalawa, ang lahat ng botong natanggap niya noong eleksyon ng January 30, 1980 ay stray votes o wala ring bilang. Ikatlo, si Bayani Pereira ang idedeklarang mayor ng Baras Rizal dahil counted yung mga boto para sa kanya. At ikaapat, inutusan siya ng korte na lisanin ang munisipyo ng Baras Rizal at ibigay ito kay Bayani Pereira na kanyang kalaban. Maraming beses siyang nag-file ng motion para kontrahin ito, ngunit hindi na siya pinakinggan ng korte. Hanggang noong ika-3 ng Mayo taong 1982, kinubkob ng mga tao ang munisipyo ng Baras dahil ayaw nilang paalisin si Geronimo doon na siyang kinikilala nilang mayor. Samantalang si Bayani Pereira naman ay napilitang mag-opisina sa kanyang bahay na nagsasabing siya ang tunay na mayor. Umabot ang pagkubkob ng mga tao sa munisipyo hanggang ika-13 ng Mayo kung saan wala silang pinapapasok na kahit sino na maaaring maging banta sa kanilang Mayor Geronimo. Mataas ang tensyon ng mga panahong yun at paralisado ang lahat ng transaksyon sa gobyerno. Kinabukasan, ika-14 ng Mayo, alas 2 ng madaling araw, pinasok na ng konstabulary ang munisipyo at binasag nila ang mga bintana at hinagisan ng tear gas sa loob. Nagkaroon ng bakbakan dahil ayaw ibigay ng mga tao si Geronimo sa kanila na karamihan ay mga babae ang kasama sa loob na dumidepensa sa munisipyo laban sa napakalaking pwersa ng konstabulary. Hindi sila mapasok ng mga kalaban sa loob. Ngunit si Geronimo na mismo ang nagsabing itigil na nila ang laban dahil awang-awa na siya sa kalagayan at paghihirap ng mga kasama niya sa loob na sukdulang ibuwis ang kanilang mga buhay para sa kanya, na mas lalong ayaw niyang marami ang mapahamak. Maghahapon na ng mga araw na yon nang tuluyan na silang sumuko. Ngunit hindi pa doon matatapos ang kanilang laban. Dinala siya sa Muntinlupa Penitentiary at doon patong-patong na kaso ang isinampa laban sa kanya at sa kanyang mga taga-suporta. Kasama na mga kasong gaya ng sedisyon at illegal possession of firearms.
Sa pagkakataong ito, sa korte na muli ang kanilang naging laban at hindi pa rin pinapakinggan ang kanyang petisyon sa kasong isinampa sa kanya. Hanggang dumating na nga ika-16 ng Hunyo taong 1982 kung saan 75 petisyon ang inihain sa korte ng sabay-sabay mula sa mga tao na humihiling na i-dismiss si Geronimo o si Mayor Latigo sa mga kasong kriminal na isinampa sa kanya. Pinakinggan naman ito ng korte at muli siyang nakalaya. Wala man sa munisipyo, siya pa rin ang kinikilalang mayor ng mga tao doon dahil ayon sa batas, hindi maaaring ideklarang panalo sa isang posisyon ng isang talunang kandidato sakaling madisqualified ang totoong nanalo. Ang maaari lang nilang gawin ay bakantihin ang posisyon o kaya ay maging acting mayor ang nanalong bise o kaya naman ay magdeklara ang COMELEC ng failure of elections. Pero hindi nasunod ang batas na ito dahil ang gusto ng kanyang mga kalaban ay sila yung uupo sa pwesto. Pero nagpaubaya na lang si Geronimo ng mga panahong yun na para bang sinasabing ibinabalato na lang niya ang posisyon sa kanyang mga kalaban ng sandaling panahon. Nang sumunod na halalan, muling tumakbo si Meliton Geronimo sa pagka-mayor at walang kaduda-duda na siya talaga ang gusto ng taong bayan. Nanalo siya ng landslide at muling nanungkulan sa loob ng 14 na taon. At ang kasaysayan ni Mayor Latigo ay muling hinangaan at kinatakutan sa bayan ng Baras sa Rizal. Samantalang noong 2004, ang bayan nila na nakilala bilang Home of Sikaran Martial Arts ay nagpasa ng resolusyon na nagdedeklara sa huling Sabado ng Enero kada taon ay araw ng pagdiriwang nila bilang Sikaran Day at may nagaganap na Sikaran Tournament sa pamumuno ng pamilya Geronimo na siyang kinikilala nilang founder ng martial arts na ito. Ganon din naman, isinama nila sa curriculum sa buong Rizal ang Sikaran bilang bahagi ng kanilang physical education sa mga school. Nilalakad din ng mga kapartido at nina Meliton Geronimo sa Kongreso ang pagsama ng sport na Sikaran bilang opisyal na sport sa listahan ng Philippine Olympic Committee na kung aaprobahan ay maaaring maisama sa mga international games gaya ng Olympic na siyang magdadala naman sa bansang Pilipinas at magpapakilala bilang orihinal na pinagmulan nito. Latigo o karate? Ikaw kaibigan, sa anong paraan mo gustong hamunin si Meliton Geronimo? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli. Paalam!